Kumusta sa lahat? Ito ay isang magandang pagkakataon na hindi dapat palampasin. Buy five, get five free for only ninety-nine pesos each. Pagmamay-ari mo na ang high quality three hundred four stainless steel set ni Marvin. Protektahan ang iyong minamahal na pamilya mula sa panganib ng impeksyon mula sa paggamit ng mga hindi ligtas na plastic tray. Ang produkto ay malaki, magaan at matibay, walang alalahanin tungkol sa kalawang. Komportableng gamitin sa microwave, madaling linisin at napaka-versatile. Mula sa pagluluto, paggawa ng ice cream, hanggang sa pagluluto at paggawa ng mainit na sopas. Sa partikular, hindi ito amoy ng pagkain sa refrigerator at ganap na ligtas para sa kalusugan. Huwag palampasin ang promosyon na buy five, get five free at libreng pagpapadala sa lahat ng order. Magmadali at mag-order na. I-click ang button na Shop Now sa ibaba para magkaroon ng produktong ito sa limitadong panahon mula kay Marvin.